Hala, ikaw na itlog diri ah, oy. Hala. Ay,
Sa na imong hilabtan, Sara?
Madam.
Uy, ayaw na hilabti, kay nanitlog ng langgam.
Ako ang nungagot kay wala na may pagkaon sa balay.
Ayaw na hilabti ba?
Madam, naana ba yato akong silingan dito sa amuha ba sa Anitapan nga? Swerte daw ang kanang balay nga naa daw mga langgam nga mga mangitlog.
Ayaw gina hilabti no, ikaw magtutuog yung kaan ng swerte, bisag dili tinuod ng swerte-swerte.
Saba diha.
Dili ka di ka mag ayaw hilabti lagi kay mangluod ng langgam, di na ino na mangitlog din na.
Napa man po sa unahan, daghan man kay dito na ulanan maganito.
Mao gay na no nga lucky charm na nako mao nang na kaluy-an ko na successful ko tungod anang mga langgam nga mangitlog sa akong nataran.
Ito sa nako.
Ayaw lagi hilabti lagi. Yes, good morning everyone and welcome back to the show. And today is rainy.
Payungan na lang nako.
Today is lain ng weather. It's grabe ang baha.
Awa. Gipayungan akong langgam kay lucky charm man kaya. Oh,
Nabuang naman ka. Oy, anong gibutang man nimong payong din ha?
Para di siya mabasa, mabasa, maulanan, makaitlog siya, balag mga basa ta at least ang lucky charm. Kay mawala na, mapobre ka, oh, asa man ka, payungan dito nga modato ka or Oh.
Payungin na lang para dili makukuan.
Mahuglo jud ka.
Dili mabugok ang itlog. Tama ka, Bray.
Langan.
Sige, yaman ang lumluman.
Mutuo ka, madam. Mutuo ka og swerte.
Ako para sa ako, kung ubanan nimo kakugi, kung maningkamot gyud ka, mutuo kag swerte. Unya, ubanan og mga lucky charm sama anang langgam. Pero kung di gyapon ka mulihok, di gyud ko mutuo og swerte. Wa pa
Pero kung di ka magpasing sa kwa, uyugon ko nimo.
Mao nang, ayaw mo pagtuo anang
Pasigi ako. Ato kog sinulog, oh, uyugon ko ni.
Oh, sige, pati yun. Taka. Ayaw lagi na ilabti, uy. Lagtanon kay ka ay. Naluod gyud ang langgam di
Guys, ako na kwarta. Ah, bahala ka. Dayon jud ko nito.
Tagaan ka kaon niya kanilang sa
Uy, naman pagkaon sa balay.
Ayaw lagi na ilabti. Tagaan na ta kaon niya. Mag-advise sa tao kay manglakaw na ta.
Ah, sige.
Silabtanon kay kagkuan itlog sa langgam ay. Pati man na imong itlog oh.
Uy, mo ha, gidanlak tan-awa ra gud na oh. Sige, away ka niyang mama ron.
Na.
Na.
Yes, so amping tang tanan kay today is baha.
Madam, grabe gid ang mga baha, madam. Nakita na ko sa Facebook, rainfall o orange fall din ang tawag na, no?
Eh, orange pool, wala may orange pool. Rainfall ra.
Orange kanang andak tubig ni orange.
Ana, baha, orange, Naman to.
Baha. Oh, orange fall. Uy, Ginoo Unsa di ay ni orange gid ang colors sa river.
Orange pool ang tawag ana magbaha. River ang tawag ana. Paka
Ang river is ang sapa. Nya orange man sapa, river orange ana.
Pataka na po ka eh. Yes, good morning everyone. And unta okay lang mo bisan pagkakusog sa ulan. Stay at home lang sa gyud ta karon kung namoy trabaho pagdala gyud payong para dili mo magkasakit. And ampo tang tanan nga maundang na gyud ning ulan.
Oh yes.
So all Filipinos, start Tagumenyos, please keep your surrounding again. <laughs> Because I believe that very rainfall today. Yes, and secure your things, your family, your kids, and everything.
Grabe gyud ang panahon. That is global warming. Yes. So mao na siya ang akong advice karon nga dili ta magpataka og pasingulan, dili ta magwarawara, magdala gyud og payong kay para safety gyud mo sa kanunay kay lain ang panahon karon, uso kaayo ang ubo, uso ang sakit, kinahanglan nato mag vitamin C.
Nilupad, kita ka, nilupad ang langgam.
Thank you so much sa ako ang na contact lens from Dr. Diane Fernandez and thank you so much Purple Yum sa kanunay nga pagtabang and SY Glow.
Dali na.